Par, sorry kung ngayon lang ako nag-video. Busy kasi ako. Sige, ngayon, upload na tayo. Ayun o. Ano ngayon, maaraw, hapon. Oras 2:58. October 12, 2025. Mga naman si tatay dito. Maghintay ka. Tara guys, libutin natin to, guys. Uy, susupa din paro. Siguro ka dyan lang. Pa. Ay, paro. Hachi mo, gagi. Gagi, nahulog, gagi. Ano, buti di na ano. Nahulog, nahulog, par. Ayan yung bago-bagong bahay. Ay guys, bahay pa namin.
Kumain kayo, nandun yung magkakain kayo, ito, nandun yung pinili ko sa taas ng cabinet.
Ito pala yung namin. Ito. Follow kayo guys dyan. Hindi na ako kapag-follow. Ming Ming. Ay, ito na, wala akong pagkain sa ref. Sorry, par. Wala pagkain. Hindi ko makain. May corned beef. Yaman. Corned beef. Sige, par. Next video ulit. May part, gawa tayo ng part 2. Bye-bye.